So, what's up mga kababayan, mga kaibigan, mga followers natin dyan, subscribers sa YouTube. So, natanggap na namin yung one hundred thousand uh, silver button na plaque from YouTube.
Yes. Subscribers. Ah, silver, silver button.
Yan.
Yes. Woo.
So guys, hindi po natin ito maabot yung ganitong silver button kung hindi po kayo nag-follow, nag-subscribe, nag-like at nag-share.
Yes.
So salamat sa inyo guys dahil tuloy-tuloy pa rin yung laban natin para sa ating bayan. So, ayan.
Ayan. Maraming salamat ha. So huwag kalimutan na mag-update kayo sa channel namin, Musikero sa Bukid, para naman uh, always kayo updated sa lahat ng aming mga post, no? So thank you, thank you dito sa silver button. Kung wala po kayo mga kababayan, no, na sumuporta dito sa aming channel, ay hindi po namin ito makukuha. So ayan po.
So, tuloy-tuloy lang po, pag-igihan pa namin at uh, patuloy pa rin tayo maglalaban sa gobyernong ito na wala talagang awa sa <laughs> ating mga kababayan.
Yeah.
Lalo na dahil nagmamahal na ang mga bigas, mga kaibigan, mga kababayan, at dami pang mga uh, tulongges at mga buhaya sa Kongreso.
Ayan. Ayan. Oo.
So tuloy-tuloy natin na ibulgar ang lahat ng mga kagagawan sa pamamagitan ng mga live videos natin, mga kababayan.
Yan. So, maraming salamat.
God bless po sa inyong lahat.
God bless.